Higit labing walong libong individual ang nagpa-register at dumagsa sa ikinasang dalawang araw na Career Congress Job Fair ng JobStreet Philippines sa pakikipagtulungan sa Department of Labor and Employment na ginanap sa S M X Convention sa Pasay City. Isa si Joseph Talanay na bumiyahe pa mula sa Baguio City sa libo-libong mga aplikante na dumalo sa job fair at nagbabaka sakaling makahanap ng magandang oportunidad sa abroad dahil hindi na raw sumasapat ang kanyang sweldo dito sa bansa para sa kanyang pamilya.
But primarily, I'm looking for ano, overseas na job. Uh, mas maganda po talaga sa working abroad kasi parang times two or times three yung ino-offer nila doon.
Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, nasa mahigit isang daan at dalawampung mga employers ang nakilahok sa job fair kung saan higit limang libo ang mga job vacancies na maaaring applyan ng mga aplikante. Karamihan sa mga alok na trabaho ay may kinalaman sa information and technology, hotel and restaurant at house care industry. Maliban sa jobs fair, tampok din sa event ang career coaching para sa upskilling ng mga manggagawa.
Uh, pero if you can see, it's like a one-stop shop, no? Merong pagko-coach kung paano gumawa ng resume, uh, meron pang mga pang, mga pagbibigay ng uh, ika nga, uh, orientation, how uh, job seekers would actually be uh, responding to questions para ang intention kasi sana we can um, actually maximize yung uh, pagkakataon na magkaroon ng hired on the spot ang ating mga job seekers, no? Meron ding uh, bahagi dito ang atin pong TESDA para naman sa skilling, retooling, and upskilling ng ating mga manggagawa.
Samantala, dumalo rin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Career Congress kung saan binigyang diin nito ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng private sector sa pamahalaan upang mapababa pa ang unemployment rate sa bansa. Sa talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sinabi nitong umpisa pa lang ito ng kanilang plano dahil target nilang gawin ang job fair buwan-buwan, hindi lang dito sa Metro Manila, kundi maging sa ibang probinsya ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, mas malakas at mabigat ang suporta ngayon ng pamahalaan sa labor sector upang mabigyan ng dekalidad na trabaho ang mga manggagawang Pilipino.
Baba po natin ang unemployment rate, kakaun, uh, pa- pakaunti na lang ng pakaunti ang hindi empleyadong Pilipino. Ngunit, hindi pa kami tapos doon. Ay kailangan kung ano man ang hawak nilang trabaho, eh dapat yung tinatawag na quality job na may potential na ma-promote, na mas maging mas maganda, o kung sakali man ay magtatayo ng sariling negosyo na tinutulungan naman natin at tutulungan po natin upang makapag-expand, upang makapag, uh, uh, maka, maka, kung minsan yung iba na magsisimula.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.